Iba talaga chemistry ng Barda. Sneak peek pa lang, kabang-abang na. Wala pang dialogue, pero may roller coaster of emotions ka nang mararamdaman. Hindi maitatanggi ang kakaibang chemistry ng Barda.
Chikatezz today.
Mukhang iiyak at kikiligin ng sabay ang mga manunood. In this short clip, grabe ang dating nilang dalawa. Nakakakilig talaga ang chemistry nila on screen. Kaka-excite naman, lakas talaga ng chemistry ng Barda. Teaser pa lang nakaka-excite na, at talagang kabang-abang. The chemistry is overflowing. Muli na naman sumigla ang mga puso ng Barda fans sa teaser ng Maging Sino Ka Man. Iba yung naging chemistry nila sa Maria Clara at Ibarra, kaya naman, marami ang gusto na mapanood silang muli. Hindi daw maiwasan na bibilis ang tibok ng puso pag napanood si David sa kanyang maangas na role. Mukhang lalong mai-inlove kay David ang Barda fans sa seryeng ito. Tila daw ata mas lalo gumagwapo sa mga action scene si David. Tila parang knight in shining armor ang peg dito ni David. Parang k-drama ang datingan. Ang lakas ng appeal ni David pag ganitong bad boy ang image niya. Ang gwapo, bagay din pala sa kanya ganitong role. Ang galing, pinaangas si David dito. Yung titig ni David, tila nakakatunaw talaga. Trailer pa lang astig at pogi ni David dito. Grabe ang ganda ng sneak peek, ang laki ng adjustment ni David pero carry niya. Grabe yung chemistry nila nag-uumapaw. Bagay kay David mala action star. Dami na kami sa bardagulan ng Barda. Siguradong may bangayan sila dito, katulad sa Maria Clara at Ibarra.
Nakakaiyak ang scene na ito, nagtatago si Barbie, ang bigat ng acting niya dito. Walang duda, magaling talaga na aktres si Barbie. Grabe ang emosyon kahit walang dialogue. Kamumuhian na naman si Juancho Trivino, gaya ng ginampanan niyang Padre Salvi sa Maria Clara at Ibarra. Grabe ang improvements ng GMA sa mga trailer, teaser ng mga series nila. Kabang-abang kaya dapat lang panoorin ang isang dekalidad na serye, gaya nito. Walang ipinakitang dialogue, ngunit naghatid ng matinding emosyon ang mga aktor para masilip ang kanilang mga pagganap sa serye. Gamit ang magandang cinematography nito, at ang instrumental na bersyon ng kanta, na tumutugtog sa background. Tiyak na papatok na naman ito dahil iba ang atake, lakas maka-movie yung cinematography. Gaganda rin ng shots and camera angles, andun din ang effects.
Chikatezz Today.